Maing adlaw sa inyong tanan, ako di ay sinandi sala sa FW diri sa bansang Croatia. Karoon nga video guys, sabay ko ninyo. Kay paingon ako ani sa akong duty, suni so, sa kay ko ani o ka ng train. So ang train di ay kay ni Tipasya o ni siya diri dapit sa kanang bus terminal. So maudi ay ni ang bus terminal diri kung ha uh, diri di ay manakayan ang mga tao paingon sa international kung bas ang imong sakyan so mauni diri mauni ang tawag sa Zagreb ang autobus ni Kolodvor Kolodvor Zagreb so mauni siya ang kanang tinag-iingon nga kanang bus terminal diri so diri mo manakayan kung magbus lang mo so flex bus ang inyong sakyan or Arriba so kung sa mga international na po diri diri mo manakayan Japan so ni agi diri ang train kay kanang nay naguba nga dalan so diri mi giagi niya okay lang so magshare di ko sa inyo karon ang akong i-share kay kanang ang pag-abroad pa ingon diri sa Croatia so dili gyud siya lalim no so magshare ko sa inyo kung unsa akong makaagi diri nga akong naagihan nga ang akong na-experience Based sa akong experience, so sa akong nakita diri sa Croatia, so dili tanan di ay nga kanang nag-anhi ay successful no ang uban pod kay kanang parianang na mga position sa mga Middle is like mga supervisor or manager ni Anhi So So dili dayta ana magpatakatakag Anhi diri dapat pag-isipan nato ang atong pag-anhi diri para dili nato mas magsisi pag-abot diri kay ang uban manggood kay kanang naay mga posisyon sa Middle is then pag-abot diri kay kanang magsisi dayon kay kanang pag-abot diri pare ana pahugason siya dayon uh, wala na siya giganahan sa trabaho magsisi na dayon pag-abot diri tapos ang uban kay kanang mag-resign or mamalik dayon didto sa ilang trabaho sa Middle East. So dili day tanan successful at pag-abot diri kay lahi-lahi gyud -lahi tag ma-experience pareha na kanang gamay gigamayan ra sa sweldo pag-abot diri. So dapat yun na ang atong unahon nato nga pagkuan atong sutaon nga kanang sa sweldo ato gina siyang kuanon i-balance nato ato siyang ikuan sa atong uh, huna huna-una nga kanang atong ikumpara gyud na yon na ito ang atong sweldo uh, paingon diri o atong sweldo sa, sa karon nga atong sa atong trabaho para pag-abot diri dili ta magsino tapos at upod da uh, ano nang atong uh, gi-applyan uh, nga trabaho kung o ba ta dira or suitable suitable ta pagabot diri kaya ba nato kaya ba to uh, kaya ba nato magtake og rest nang manager ka dahion, pag abot diri kay pahugasun ka so ang uban kay kanang dili nila kaya kay kanang magbaguan bitaw sa trabaho pero tung ako kay ha uh, anad anad kong trabaho pero na shock gyapon ko pagabot diri no kay akong trabaho didto sa sa Qatar kay cashier man ko kanang magpindot-pindot ra then mag take orders then receive payment ana bitaw then pagabot diri kay pa, gipahugas ko then kanang nakuratan ko pero ako lang siyang akong kaya. ako siyang gi motivate akong kaugalingon kay tungod sa ang akong gibasihan ato kay Swildor Amanggood. Wala na ko sa kanang trabaho basta akong sweldo okay. So pag sweldo dahil ato na wala na ang akong kanang pag selfie ti bitaw kay kanang pag-abot diri kay after one month naka sweldo dayon ko sumauto. Pag first na ako nga month, kaya murag nagkakaluoy ko sa akong kaugalingon, murag anak ko, sakto ba ni akong Lucy decision? Pero tong nakasweldo na dayon ko, nawala na dayon, sumawa so, na okay na dayon ko. Katong first month na ako, kaya murag kahilakon yun ko sa pag-abot diri, kay murag nakuratan, bitaw ko, kay ha, murag lahiragid sa akong, swel, uh, akong trabaho. Pero pag aabot sa sweldo kay Gibali, wala na dayon na ako. Tuloy-tuloy na dahil ko. Ana an ako nga, okay. Okay man akong sweldo. Nag-time is two months. Sumao so, nag Ituloy-tuloy na dayon na ako nga. Kanang, giwala na, na ako sa akong mind nga. Kanang, ha wala na to akong trabaho sa una. So nag-adjust ko. So adjustment pag abot diri. Mag-adjust ka po sa mga tao. Tapos sa uh, trabaho tapos sa language dira ka masyakay ka ng uban dili ka balo mo mo English kay mga tigulang ang mga tigulang dili ka sagara dili kay kabalo ka ng uh, English harbaski ang ila so maunang dira ka makuratan pero at the end of the day ha ma okay ra man pud dayon dayon ka so para sa akong experience kay okay na dayon ko after kadtong nakasweldo ko so lahat-lahat ta og ma-experience no So, nag-apply di ako sa Qatar. Ako, halagikan uh, di ako sa Qatar. So, cross-country di ako. Ang akong kuan kay agency. So, kung magkuan kag under agency, so, dako-dako ang ilang tigbas pag-abot diri, no? So, maupod na ang imong i e, consider pag-abot diri kung pila. So, dako-dako ang ilang tigbas sa e, imong sweldo. Pero, wala mang gapon ko nagsisi. full gapon ko kay at least na niabot ko diri sa Europa tungod sa agency sumao so, to pa after one year kay kanang wala na ko sa agency direct ko gikuha ko sa akong company pasalamat yun ko maunang pag-abot na ako diri ako yung di giayo akong trabaho so gikanahan po ang akong employers akong trabaho maotong gikuha ko nila kay kanang under man ko sa agency nagreklamo man ko nga kanang wala na akong ginaganaan gaplano na ako nga mag-resign, mautogi kuha ako nila kay ganoon sa agency man ko. I-share din ako sa inyo ang akong placement fee din no? So ang placement fee din ako dati, 2023 pa ako nag-apply. So ang akong nabayaran nga placement fee is 6,000 real sa Qatar ko ato. Tapos, ang akong application, total application ako sa pag-apply, Ramadan to siya. Mautong, kuan, naka 4 months ko. 4 months na akong application. nag na din akong visa uh, September 20, 2023. So, mag 2 years na rin ay ko karundiri sa Croatia. So, para sa ako, okay man diri kay ang akong sweldo ang akong giapas bitaw is sweldo mauto bahalag magugas ko diri at is okay man ang sweldo uh, thankful kaya po ko sa agency nga niabot ko diri dapita kay ka na ko sa mga Europe countries kay ang kaninga country diri kay bilong naman sa siya sa singin country uh, nakalaag na di ako sa Vienna, Bien Austria tapos Hungary tapos, pwede na po kumakalaag sa uban nga country. Pero, wala pa ko naglaag-laag karon kay ka ng gaipon pa ko. Kay gusto ko mag-uli uh, sa Pilipinas. Kaya ako manggod ang magkanang palit sa akong tiket. So, kay mahal ang tiket. Uh, nga, akong paliton kay tuwi man siya round trip itaw uh, paad paaad to o pabalik pero after 2 years kay free na akong ticket sa camp sa company nga nagkuan sa Aqua Absorb. So abangan na abangan ninyo ang ako mga uh, i-share pa sa inyo nga mga experience diri sa Croatia soon. So maori ini ang ilang city diri ha uh, ang, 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 transportation day di diri sa Croatia kay kanang bus or the train or tram ang tawag diri maura gyud na siya dayon uh, ginabahatagan na mo ana o kanang transportation sa inyong sweldo isa bayra na siya ang uban po kay dili siya libre sa pagkaon uh, like anang uh, magtrabaho sa mga factory so ihatag po na ang ilang mga uh, food allowance ana isabay na po na siya sa sweldo sa amua po sa mga food industry nga gatrabaho or hotel libre og pagkaon pag naka-duty ka. Pwede po ka makadala og mga pagkaon nga sobra-sobra sa hotel kay kanang bayad man na sa imong kuan uh, imong sweldo kaltasan maka sa imong sweldo so bayad na so pwede ka magdala sa imong pagkaon uh, kung ma-assign ka sa mga hotel is wala kay problema kung sa mga pagkaon pagkaon kay daghang mga free o daghang kay madala uh, depende sa company ha so ang pagahani ay sa Croatian no is dili tanan successful na uban nga mamalik sa mga Middle is kay wala giganahan sa trabaho diri tapos maauto ang uban kay seasonal lang maunang mas stress pag abot diri so pag seasonal is 6 months lang ang trabaho dayon pagahuman ana